Welcome back mga ka-adventure. Ayan, isa pong mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, samahan niyo po ako sa araw na to. Sana gabayan tayo ng Panginoon at pagkalooban tayo ng biyaya. Kaya tara, samahan niyo po ako sa buong kaganapan ng panibago nating adventure. Kaya tara, let's go! Ayan, kung bago lang po kayo sa channel na to, paki-subscribe na lang po at paki-hit na rin yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video nating ilalabas. Yun, good morning, good morning guys. Ayan, balik na naman tayo sa karagatan. Patuloy pa rin sa ating pangarap. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsama at pagtangkilik po sa lahat po na adventure natin na ginagawa. Ayan, sana gabayan po tayo ng Panginoon sa araw na to. At sana pagkalooban tayo ng biyaya. Ayan. Maraming salamat pa rin po sa mga patuloy na sumusuporta, mga silent viewers natin at solid supporters. Ayan. Ngayon sa araw na to, ando na yung kasama ko kumukuha ng bangka. Sana pagpalain tayo ng Panginoon. Kaya tara, let's go! Yan guys, meron tayo nasalubong dahil masikip yung ating dinaanan. Woo! Hindi kay go! <laughs> Ah? Ah. Minor-minor lang. Dro? Angat, angat ko no? Wow, alimango. Goods.
Yun guys, dito na tayo sa spot kung saan dito lang tayo muna sa tabi. Ayan, dahil doon sa labas ay malakas yung agos at malabo yung mga spot natin doon, yung pinagkukunan natin ng mga golden trevally at king mac. Kaya hindi muna tayo makadali siguro ng medyo malalaki-laki dito. Subukan natin na sana maka dilensya man lang tayo kahit pambigas-bigas man lang. Okay. Dahil dito ay medyo malinaw. Sana mayroon. Ayun. Sa muli, samahan niyo po kami sa araw na to. Sana pagkalooban tayo ng biyaya at gabayan tayo ng Panginoon. Bigyan ng kalakasan sa pang-araw-araw nating hanap buhay. Okay, thank you so much. Let's go! Okay, let's go. Ayan, matapos nga tayo makapag-prepare at agara na rin tayong sumisid. At dito ay load agad tayo ng ating SG para kung sakali man na makakita tayo ng target ay ready na to spear it. Okay. At para naman sa ating unang drop at warm up dive na rin. At dito ay mayroon tayong napansin na isang samaral, kaya good size na rin at malapad na rin ito guys. Kaya kunin na natin to. Yun nga, nung tirahin natin ay goods naman yung ating patama, kaya secured na yung ating unang isda. At para naman sa ating unang isda ay shoutout po kay Maximo Mabali from Cainta, Rizal. Yan, shoutout po kay Ronnie Villanueva. Yan, shoutout po. Marami pong salamat. At kay Asyong Sandara from Italy. Maraming salamat po sa inyo. At sa ating ikalawang drop ay mayroon na naman tayong target dito na isang bar cheek coral trout. Ayan, good size na rin ito kaya tirahin na natin to. Ayan.
Yan, nung tumingin nga tayo dyan ay wala pa. Nung lumingon tayo dito sa kabila, ayan, nung ibaling natin yung ating paningin sa kabila ay ayan na, ayan oh. Nakaangat guys, kaya yun, nung asintahin natin ay yun, sa pool naman nung tirahin natin. Kaya goods na yung ating ikalawang isda, isang barcheek coral trout. At para sa dive na to ay shoutout po kay Karino Kayadong at sa Kayadong family ng Naic Cavite. Shoutout po kay John TV. At shoutout din kay Alexander Pisquira, ayan, sa Pisquira and family ng Jinsan Tumbler, ayan, shoutout po. At kay Giovanni Josico, yan, shoutout po, marami pong salamat. At syempre kay Joel Salvador, ayan, shoutout po. At matapos nga natin may secured yung ating ikalawang isda ay panibagong pagsisid na naman yung ating ginawa. At dito ay grupo na naman ng Great Barracuda. Nasa mababaw lang ito guys, kaya nung tirahin natin ay yun, goods naman yung ating patama. Kaya ayos, panalo, dahil di natin sukat akalain na nasa mababaw lang yung isdang ito. Kaya secured na yung ating ikatlong isda, isang Great Barracuda. Panalo! At para naman sa dive na to ay shoutout po kay Corazon Hornales at Jose Roldan Hornales from Surigao. Ayan, shoutout po. At kay Marcelo Bernaldez, ayan, marami pong salamat sa patuloy na suporta. At kay Modesto Paul, ayan, kay Gloria Vidal ng Mountain Province, ayan, marami pong salamat. At shoutout din kay Romel Navarrete, ayan, marami pong salamat sa patuloy na suporta. Okay, panalo yung ating ikatlong isda. Ayan nga, dito ay binigay ko sa aking kasama na para ay hatid sa bangka, para hindi sagabal sa ating pagsisid. At para naman sa drop na to ay isang Yellow Dutch Lefty o Oriental Swift Lips yung ating target dito. Ayan, hindi pa natin tinira nung unang nagpakita, kaya nag-abang-abang pa tayo kung sakali man na mayroon pang magpakita. Ngunit nung makalipas ng ilang segundo guys ay Wala tayong nakita na ibang target kaya kunin na natin to, pang dagdag na rin sa ating huli. Okay. At shoutout din kay Dimple ng Hong Kong. Ayan, maraming salamat po ma'am sa patuloy na suporta. At kay Luel G. Esperon at sa Esperon family ng Silay City, Negros Occidental. Ayan, marami pong salamat. Siyempre kay Manoy Neil Vlog, ayan. Kay Dindo Altichi, yan, marami pong salamat. At kay Rodi Dilaja ng La Union, marami pong salamat sa suporta. At shoutout din kay Romulo Rosales at sa Rosales family ng Goa Camarines Sur. Ayan, marami pong salamat. Kay Kasalom TV, yan, shoutout po. At matapos nga natin itong may secured yung isdang ito ay lumipat na rin tayo ng spot.
Lipat tayo doon guys, kabila. Okay, let's go.
Ayan, nung makarating nga tayo dito sa spot ay sumisid agad ako dito sa may bandang panganto. Tiningnan ko kung anong naglalagabog dito. At yun nga, sa ilang segundo na lumipas ay wala naman tayong napansin kundi isang batfish. Kaya kunin na rin natin to dahil pandagdag na rin. Masarap na rin ito sa pangulam. Yun, shoutout din pala kay Gudo Oliva ng Naic Cavite. Yan, marami pong salamat kay Brian Kelvin, yan, kay Amy Reyes. Marami pong salamat kay Julito Cuesta. Ayan, kay Juni Haiktin, marami pong salamat sir. Kay Roel Suay Baguio ng Antipolo City. Yan, shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Ayan, marami pong salamat. Kay Renan Fishing Adventure. Yan. Kay Eduardo Hioson ng Agusan del Monte.
Marami pong salamat sa patuloy na suporta. Ayan, matapos nga natin may secured yung batfish na to ay panibagong pagsisid na naman yung ating ginawa at dito ay mayroon na naman tayong panibagong target na isang Spanish flag snapper. At good size na rin ito kaya kunin na rin natin to para pandagdag na rin sa ating huli. Ayun, nung tirahin natin ay goods naman yung ating patama. Ayan. At para naman sa dive na to ay shoutout po kay Jerry Linisis ng Marikina City. Ayan. Kay Tirso Quiloy from La Union. Ayan. Kay Denise De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Marami pong salamat. At kay Christian Esperon ng Silay City, Negros Occidental. Ayan, shoutout po. Kay Ropo Bascor ng Tagaytay, Cavite City. Ayan, marami pong salamat. At kay Richard Pasibi ng Pili, Camarines Sur. Ayan, shoutout po. Kay Flor de Lisa Kalingaw ng Coron, Palawan. Marami pong salamat. At shoutout din kay Garnel Servano. Ayan, shoutout po ng Barangay Santa Teresita, Dumaran. Ayan. At shoutout din kay Danilo Adalim at Chods Prince Adalim ng Santa Rosa, Isiha. Ayan, marami pong salamat sir sa suporta. At kay Jumari Garcia, ayan, kay Mirian Basilan at kay Bong ng Davao City. Ayan, marami pong salamat. At matapos nga natin may secured yung Spanish flag ay panibagong pagsisid na naman at dito ay grupo ng Giant Toblerone o Bayang. Kaya kunin na rin natin to dahil good size na ito guys, nasa 3 kiluhan na. Kaya ayos na rin, pangdagdag na rin sa ating huli. Ayan, napakarami nito guys. Ngunit yun nga, medyo may kalabuan yung ating spot ngayon dahil palagi lang yung ulan at may kalakasan yung agos kaya mabilis maglabo yung mga spot ngayon.
At nung tirahin natin ay napakaganda yung ating patama, kaya secured na yung giant Toblerone na to. Kaya goods na. At para naman sa dive na to ay shoutout po kay Eddie Muradas ng Palanas Masbate. Ayan, marami pong salamat. Kay Jim Dulay ng Bulan Sorsogon, marami pong salamat. At shoutout din kay Alan Pertis ng Donsol Sorsogon. Ayan, kay Ricardo Mandaragat, marami pong salamat. Kay Ber Palma at Angel Hernandez from California. Ayan, kay Romeo Baril, marami pong salamat sa patuloy na suporta. At siyempre, shoutout din kay Larimos Hilario Lacuatsero. Ayan, kay Father Insan Fishing TV. Ayan, marami pong salamat idol. Kay Romel Pulin. Ayan, kay Tumbaga Hunter TV ng Quezon Province. Ayan, shoutout po. Kay Tarzan in Palawan, marami pong salamat sa suporta. At kay Buhay Mandaragat TV Mix Vlog. Ayan, shoutout po. Marami pong salamat sa patuloy na suporta at pagsama sa lahat po na adventure natin na ginagawa. Matapos nga natin may secured yung batfish na to ay nagpasya na rin kami na umuwi dahil mas lumabo pa yung spot, kaya goods na rin yung ating biyaya sa araw na to. Kaya uwi na. Lipat na naman tayo. Okay. Lang yung nakayanan natin ngayon. Okay, Barracuda. Giant Toblerone. Talagang napakalaki. Okay. Ayan.
Yun, oh.
Meron ba? Meron ba nila?
Okay.
Apa? Ini merdeka bagi. Bani lang ako sa langsa.
Ano lang. Okay, goods na, goods na. Yan guys, yung ating kinita ngayon ay yung ating barakuda ay 3 kilos. Ayan, mayroon tayong sari 0.8 at 1.4. At total is 509. Okay, goods na rin. Salamat na rin sa Panginoon. Okay.